Ito yung parang ilong. Ilong nga ng sasakyan, parang tao rin. May mga nakukuhang dumi sa ilong. So, napakahalaga din ito. Kaya ang makina laging nililinis. So, ayan oh. Kita naman ninyo yung makukuhang, oh. Diba? Sobrang dumi. Ayan, nililinis din yan. Basic lang naman ang paglinis naman ito eh, kung tutuusin eh. Kahit sabihin wala lang ginagawa o ano, eh pwede naman linisin yan eh. Kahit dito lang, sungkit-sungkitin lang dito yan. Ayan oh. Diba? Oh. Walang ginagawa oh. Kita mo yan, dumi yan oh. Yan yung dumi sa sobrang tagal na. Oh. Sa sobrang tagal na na hindi nalilinis, kaya nagkakaganito na ang makina ng sasakyan. Okay mga sinishare ko lang sa inyo ha, para malaman ninyo na ganito yun pag kinalas ito. Itong hingahan niya ng makina. Ganito. Ganito ang makikita ninyong dumi. Okay, sinare ko lang. Yan, ito yung lamang ng naglilinis. Hindi naman ito gagastusan eh, kasi nililinis lang. Ang inyong magagastos lang dito, yung mga isang litrong diesel lang. Mas maganda panlinis diesel kaysa gasolina. Ako ayoko kung mamaari, ayoko ng gasolina kasi delikado, hindi kagaya ng diesel. O yan o, nililinis-linis lang yan. Para kahit papaano, yung pinaka-ilong ng sasakyan ninyo ay malinis. Hindi nahihigop ng makina. O yan o, linis na linis o. Ano ba namang gastusin nga lang. Di isang ano lang, isang litro ng diesel lang, magkano lang ba nun? 60 plus lang. O. Saka ito, itong mga pinagdadaanan, yung pinaka-importante, yung air filter. Ayan, yung din na pinag-aanuhan niya. Nililinis din lang yun. Pero sabi nga, kung may pangpalit naman at may budget, ay mas maganda rin na pag makikita ninyo medyo mahirap na linisin, palitan na ng bago. Pero kung wala pang budget, pwedeng linis lang. O, ayan o. Tapos kung may kagaya, kung may pang-spray ako, sprayan ko na lang yung mga may butas na yan. O, kita mo, ayan o, ganyan kadumi. Ang ilong ng inyong sasakyan, ganyan. Kumbaga sa tao, yan yung pinaka, ano, yung alam ninyo nakukuha ninyo sa ilong nyo. Ayun, bawal nga lang sabihin, medyo, ano, maselan yung mga ganong bagay. Okay? Share-share lang mga bes.